So, hi mga bay, magandang araw sa inyong lahat. So, kumusta kayo? Kumusta kayo mga bay? So, for today's video ay meron lang akong i-share sa inyo. At saka ilang weeks din tayong hindi nakapag-upload sa YouTube channel ko ng video. Tapos ngayon, meron lang akong i-share sa inyo na sa ilang taon o mahigit 3 taon natin sa YouTube sa pag-upload natin ng mga video tutorial ay nahit ko na yung 1,000 subscriber at saka yung 4,000 watch hours. At saka kung hindi dahil sa inyo ay hindi ko yun makukuha. At saka unang-una sa lahat is ito na yung aking pin na sa YouTube. Galing kay Google AdSense pala. So ito yung natin, step na pangalawang steps na kailangan nating makumpleto para totally ma-monetize na yung ating YouTube channel. So na-hit ko pala yung aking 4,000 watch hours at saka 1,000 subscriber noong nakaraang taon sa December. At saka na-hit ko rin yung $10 para mabigyan ka ng pin ni YouTube noong month of January. So ayan, ito na. So nakuha ko siya kahapon, February 27, doon sa Philippine Post Office dito sa aming lungsod. Well, <clears throat> so unang-una sa lahat mga bay, maraming salamat sa buong Maykapal dahil binigyan tayo ng pagkakataon at binigyan tayo ng skills para makapag-share sa inyo ng mga ideas, which is very basic lang yung mga sinishare ko sa YouTube ko, according to my knowledge lang naman yun. At saka sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga bay. At saka sa mga silent viewers, mga subscribers, at saka future subscribers ko pa, maraming salamat sa inyong suporta. So nasa na ako ngayon, 1,200 subscriber na yung aking YouTube channel. At saka alam nyo naman dito sa YouTube o sa online platform na medyo matagal talaga kapag hindi tayo masyadong sikat. Ayan, hindi naman tayo artista. And then alam nyo na mahirap talaga yung mag-YouTube. Yung akala ko nung una is madali lang nating mahit yung 1,000 subscribers kasi yung friends natin sa Facebook is more than 1,000, no? Tsaka hindi lahat ng mga kaibigan mo, kakilala mo sa kakilala mo, mga ka-Facebook friends mo ay sumusuporta sa iyong YouTube channel. Ayan. Siguro yung mga sumusuporta lang siguro sa aking YouTube channel na mga kakilala ko ay nasa mahigit, hindi siguro umabot ng 20, no, sa 1,000 plus ko na subscriber. So lahat ng mga the rest niyan is mga ano na yan, mga subscriber ko talaga na gusto nila yung aking content at saka na ano sila, nakakakuha sila ng idea. So sila yung mga totoo kong subscriber at saka sumusuporta. So yan, so sa mga bago pa lang, oh, so mga bagong nagpaplano pa lang mag-YouTube. So ayan. So pagpatuloy nyo lang yan mga bay, kasi darating din yung panahon na mahit din natin o makuha nyo yung gusto natin kapag ka hindi tayo tumigil, no? At saka ito na yun, no, mga bay. So maraming maraming salamat yung ayan, dumating na talaga yung aking pin. So hindi na natin pahabain pa yung ating ano video. So maraming salamat sa suporta at saka ano, gagawin ko yung mga request nyo sa ano, sa aking YouTube. Actually, kapag nagtatanong ka, isa pala akong ano, Bisaya. So kaya medyo ano tayo sa nautal tayo kapag nagsalita tayo ng Tagalog. Dahil gumawa tayo ng ano, tutorial, so kailangan nating magtagalog para sa lahat. So ayan. So once again, maraming maraming salamat at saka sa inyong suporta. Ayan. Laban lang. So God bless sa inyong lahat mga bay, at saka ride safe sa inyong lahat. Bye-bye.